Hello there, mga auntie ko! <laughs> Charis, so ngayon, bubudulin ko kayo for today's vlog kasi sobrang excited ng auntie mo. <laughs> Ayan, nabuksan ko na yung package. Nabuksan ko na yung trash bag, trash bin bag. Charot. So, hindi siya ano. So, eto nga pala yung nabili ko sa TikTok. Bubudulin ko kayo ah. Sorry mga auntie ko. So, ayan. Eto siya. Bubuksan natin. Wala tayong gamit na ano, kaya ito yung pambukas natin. Sobrang excited ko sis. Sabi ko, i-vlog ko to. Bubudulin ko kayo as in. So, eto siya. Ay! Kabayo! Nalaglag pa! Sobrang excited ng auntie mo eh. So, eto siya. Hirap naman kasi niyang buksan. So, eto. Akala ko nasira. Eto siya. O, diba? Pampaswerte ng auntie mo. Wait lang. So, eto siya. Ayan. Diba? Plastic siya. Akala ko ano, plastic pala siya. Parang siya. Chariz. <laughs> So, eto siya. O, diba? Ang cute niya. Meow, meow. So, eto, yung lalagyan natin ng rice, Kemerut. So, meron na siyang kasamang ano dito. Ang pangalan to, money. Ayan, 1,000, eh, $100 money. So, ayan, may kasama na siyang money. Tapos, ayan, may nakalagay doon, may nakasulat. Hindi ko tatanggalin yan kung ano man yan. And then, syempre, bubuksan natin to. Ano ba to? Oh, may Buddha siya. Ayan yung Buddha niya. Tapos, may mga coins na. So, pampaswerte to. Ngayon lang ako, dati gustong-gusto ko na talaga magkaroon ng ganito, mga auntie ko. So, ayan, meron siyang, ayan, ganyan, maliit. Then, meron siyang gold coins. May nakasulat dito, "Dear Shiea, please accept this simple gift for you. Lucky Chinese Emperor coin. Then, you may keep it in your wallet to attract more wealth, luck, good fortune, and success. Kind of like us on FB, IG, TikTok, so bless Piao." So, ito yung coins na blessed na to, guys. Lahat to blessed na. So, ito yung mga coins. Ayan. Tapos, meron dito yung, ano, yung coin talaga na pampaswerte. Ayan. So, blessed na to. Then, yung coins. Oh my gosh! Thank you so much. Ilang coins to? 2, 4, 6 coins. Oh, pampaswerte. Lagay ko to sa wallet ko, sa bag ko. And everything. Para happy ang New Year natin. And then, next naman is ito. My gosh, medyo malaki-laki siya, sis. Ito.
Medyo magulo yung buhok natin kasi kaya pa pabalik-balik. Sobrang tagal ng elevator. So, ayan. Naka talagang very sealed. May mga keme-kemerot pa. So, bubuksan na natin siya. Ah! Magkalat na naman tayo. Ayan. Mamaya, magka-cleansing talaga ako ngayon day. Kasi, ayan. So alam mo, sobrang gustong-gusto ko na talaga bumili ng mga ganito. Wala na kaming lahing Chinese. Pero, alam mo yun? Well, siguro may dugo kaming Chinese, Chinese. Pero, ano lang, ako lang siguro yung mahilig sa, ano, yung mag-business, ganon, ganon. So, eto siya. O, diba? Ang ganda niya. So, aayusin natin to kasi medyo nalukot siya. Gawa nga ng pagkapak. Ayan. So, ayan siya. Iayos natin to. Di-display ko to sa may dito. Kasi pagbukas ng pintuan, ano agad, lamesa agad. So, kailangan may pang-attract, ganyan. So, kailangan may pang-attract tayo. Yan. Gold talaga binili ko kasi alam mo yung gold is, ano, wealth. Ano ba sabi nila? Money, abundance, ganon. Positive energy. And then, ano kasi siya ang gold, kumikinang. So, kailangan, gusto ko, pagpasok ng ano, pagpasok ng mga visitor, is kumikinang yung nakikita nila. Yan. Bibili pa ko isang ganito. Siguro, pagka okay na yung bahay sa ano, Pampanga. So, eto siya. So, ayan siya. Isa tree of life. Diba? Ang ganda. Medyo mabigat siya, sis. And then, eto naman yung money. So, kumbaga, tapos meron na siyang frog dito. Ayan. So, lagay ko na lang dyan kung ano ibig sabihin nitong money tree. So, ayan. Money tree. Ah, diba? Kumikinang-kinang siya. Pagpasok mo pa lang, ay, shiz. Nakaka-attract. So, ayan. Diba? It's a money. It's a tree of life. Kumbaga, kung wala kang pera, paano ka kakain? Charot. So, later ko na ayusin to. Lahat-lahat. Kasi, i-display ko na siya. And then, last, yung sa may box is ito. Hindi ko alam kung ano to. I think yung Buddha to. Kasi, bumili pa ako ng Buddha. Dati kasi more on bracelet binibili namin ng mama. Although, okay naman yung bracelets. Pero, here's the Buddha. So, this is my first, ano, Chinese, ang tawag dito? Ayan. So, hindi ko tatapon yung box para may lagayan sila. So, ito si Buddhas. I have 6 Buddha. O, diba?
So, bali 7 na kasi meron akong ano, kulay jade doon na Buddha. What's happened to you? Kala ko. So, ito si Buddha. So, mamaya ko na di-display, aayos dito. Para bukas, konti na lang ayusin ko, mag-grocery na lang ako. So, ito yung mga Buddha. So, ang ano natin ngayon is mag-open tayo ng TikTok, bubudulin ko kayo. So, ayan. Sabi ko kasi, bago magbagong taon, kailangan dumating na sa akin to. At cleanse na sila. So, pina-cleanse ko na. Automatic cleansing na silang lahat. O, bubuksan natin. So, ayan, yung pinaghirapan kong pinagtrabahuhan ko ng ilang taon. <laughs> Charis. Nakabili din ako ng mga ganyan. Kasi, Mikana! So, this is my gift sarili ko ngayong bagong taon. Ay, medyo magulo. Sensya na ha, kasi haggard-haggard ang lola nyo. And ako prepared. Eh, magbo-vlog pala ako. So, lapit tayo. Ayan. So, para makita nyo. So, this is the box of Mikana. Oh my God, so beautiful. So, wala naman magi-gift sa akin to kaya, bakit hindi? Sarili ko na lang i-gift ko, diba? So, ayan. Ito si Mikana. At ito sila. Lahat sila naka-box. So, let's open. Oh my gosh, my nails. Hindi naman kasi ako ng pinsan ko ng nails eh. So, bubuksan natin. Dapat gift ko to ng ano, tawag dito. So, meron silang pa-camera. Tignan natin, ha. Dapat gift ko to ng December. Kaso, it's just a paper. So, ayan. Thank you. Thank you, Mikana. Actually, matagal na ako nagkaroon ng Mikana. Yung first Mikana ko is yung earring ko. Ngayon, di ko na alam kung nasan na. So, ito is the first one. Tada! <laughs> Hindi nyo nakita. So, ito siya. May box pa ako ng Mikana. Oh, sobrang ganda, sis. Look. Look at this. Malis ka dyan. May lamok. So, ayan. Look at that one. Hindi nyo makita. Oh, diba? Ganda niya. Oh my gosh. I can't wait to use it. Gagamitin ko yan. And then, next naman is Taurus. Ayan. This is my, ano, zodiac sign. Wait lang. Taurus. So, ayan. Siyang Toro. Ayan. Siya Taurus. Hindi makikita nyo ba? So, ayan. Check ko na lang dito. Lagay ko na lang dito. Ito, Taurus. Sobrang ganda niya, sis! And then last, dito, lahat dito may box and sobrang hard case ng box niya. Sobrang tagal gamitin kasi yung box ng hikaw ko is nandyan pa, nasa akin pa. Ganito yon yung box ng hikaw ko. And next is, ano to? <gasps> Oh my gosh! My promise ring for myself! So, ito siya. Ayan yung promise ring. Ayan. Promise ring to myself. Kasi, hoy!
This coming 2024 is more on myself. So, suit natin siya. Adjustable naman to, sis. Yan. Adjustable to, mga auntie ko. Oh. Adjustable to, mga auntie ko. Pwede mo adjust. Tapos, yan. Una mo to. Oh my gosh! Pwede mo siyang gamitin dito sa kabila. Ayan, saktong-sakto sa kabila. Tapos, ito naman yung pa-heart is dito sa kabila. Or baliktad. Ayan. Tapos, pwede mo siyang i-adjust. Ayan, di ba? Ang ganda. Kasi pwede mo siyang pagsamahin, sis. Ayan, ganito yung itsura niya kasi. Ayan, di ba? Sakto-sakto sa mga nails ko. So, ganyan yung itsura niya, auntie ko. Pag pinagsama. O, di ba? Ang ganda niya. So, I will promise to myself. Ay, hindi na. Sa 23 na. Ay, sa 31 na. Ba't 23? So, 31 na ako magpa-promise ring. Sa 31 ko na to susuotin. Yan. Gagawa muna ako ng wish resolution for myself. Ay, charis! So, ganun kasing ginagawa ko. Ngayon, nagle-level up every year. Tapos, may pa-free siyang mga bag if in case na for gift, ganyan. So, meron na nakalagay, na, bigyan ka na ni ano, Mikana. So, ito yung mga bag. Diba? Perfect! So, babalik ulit natin siya kasi gagamitin natin siya 31. Thank you so much, Mikana! Oh my gosh! I'm so happy for myself. Kasi alam mo yon, I feel ko na this year is my year, my self year. And alam mo yon, ang dami kong ano, ang dami kong, ang tawag dito, ang dami kong sina-self-proclaim, <laughs> wow, taray, English yun, na this year's would be my year. Walang, siguro kung iyak man ako is for tears of joy. And syempre, mamiss ko yung mama ko. And of course, more adventure, more travel to come. Basta, ang saya kasi pag alam mo yun, walang mananakit sa'yo. Yung, meron kasi dyan yung iba na sobrang saya mo. Pag masayang masaya ka, alam mo yung darating sila sa buhay mo, tapos iiwan kang ano, durog. Alam mo yun, ang sakit nun, ang hirap mag-move on as in. Kaya sabi ko, this 2024, grabe yung struggle ko from 3 years, past 3 years, 2021, 22, 23. Sobrang struggles ko niyan. And medyo nakaka-recover lang ako this December 2023. Medyo, alam mo yun, medyo sineself realization ko na ako lang, next year, ako lang, sarili ko lang. Bahala kayo kung may manligaw man o hindi. Hindi na ako yung, alam mo dati na mabait. Ay, <laughs> charis, mabait daw. Although, maldita ako, pero alam mo yun, may side naman ako na pusong mamon. Pero sabi ko sa sarili ko, ayoko nang masaktan. I mean, ayoko nang, alam mo yun, just me, myself, and my family. And alam mo yun, iba kasi pag ganyan yung family mo, and iba kasi pag kasama yung family mo, masaktan ka man, alam mo yun, andyan pa rin sila, ganun. Hindi sila katulad ng iba ng kaibigan mo na Masaktan ka, okay, di mo papakita, ganyan. Pero, alam mo yung, sorry, pinaghuhugutan na. Charis! Alam mo yung, ano, tinuring mo siyang kaibigan, pero in the end, alam mo yun, mawawala na lang bigla, magdi-disappear na. So, ayoko ng ganon. As much as possible is, nagbibigay ako ng love, bibigay ako ng, alam mo yun, friendshipness, gano'n. So, that's it for today, and I hope you like this vlog, and sana mabudol ko kayo ulit next month, next year, Charis. So, eto na, and see you on my next video. Bye!